Hi guys!
Hi guys!
Good afternoon po. Yan. Ah, actually, hindi pa month ng February. Ngayon po ay na-vlog namin ng uh, January thirty. Pero yung allowance kasi na for February ay nandito na sa akin. So, excited na akong ibigay ulit sa kanila para meron ulit silang baon ng February. Yan. Siyempre, walang iba ang nagbigay sa atin ito ay si Auntie ulit. Ah, yan.
Yay!
At uh, yun nga, medyo uh, good news para ito sa amin, siyempre. Pero uh, si Auntie, sana gumaling ka Auntie kasi si Auntie may nararamdaman siya ngayon. Pero uh, sigurado uh, mabilis naman ang recovery nun ni Auntie. Yan. Pag-pray lang natin lagi siya nasa mabuti siyang kalagayan. So ngayon, uh, hindi na natin patatagalin. At yung nakikita nyo po, kung uh, medyo siguro ang absent natin ngayon is uh, si Andre, si Kukong, si Ana. Kasi meron po silang sakit. So absent man sila, okay lang. Uh, nandyan pa rin sila sa kanilang bahay para magpahinga. So ibibigay ko na lang sa mga kapatid nila, kagaya ni Andrea at saka si Andre. So tigpa five hundred sila, kaya makakuha sila ng one thousand. Hati kayo dito ni Kuya Andre. Ano masasabi mo doon kay Auntie?
Mamang, maraming maraming salamat po sa may binigay niyo. Mwah! I love you. Mwah!
Wow, ang galing naman. Tapos, ah, uh, si ano po, si Kukong, wala si Kukong, pero syempre kapatid niya to. Tapos si Lance, tawagin ko na rin para sabay sila. Okay.
Yay!
Ah, uh, tatlo sila, si si Gila, si Lance, tapos si Kukong, tigpa five hundred, so one thousand five hundred. Oh, ibigay mo yan kay Kukong tapos kay Gila Marito. Ano masasabi mo kay Auntie Be?
Ante, maraming maraming po salamat sa binigay niyo. Allowance, I love you po. Mwah!
<laughs> Galing. Okay, ikaw, Be. Ate kayo ni Kukong, ha? Oh.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo na ng mga allowance namin ni Kuko. Sana po mag-ingat po kayo dyan palagi.
Okay. Thank you, thank you. Tapos, ang next ay si, ano, si, si Heart, tapos si Kukoy naman. Kapatid ni Kukoy ito. So, yan. Tig five hundred kayo. Hati kayo dyan ni ano. Ano masasabi mo, Be? Kay Auntie, na laging nagbibigay ng allowance mo monthly?
Ante, maraming maraming salamat po sa allowance.
Okay, galing ni Heart. Ayan si Kukoy.
Ante, maraming maraming salamat po, Ante, sa binigay mo na namang allowance namin. Malaking tulong na po ito, pang baon po namin araw-araw. Tsaka may pang-savings na naman po kami. Mag-ingat po kayo lagi, Ante. Bye. I love you po.
Okay, thank you, thank you, Kuya. Tapos, ang next natin ay si, ano, okay, si Amber, five hundred. Yan.
Ante, thank you po sa binigay niyong five hundred sa amin. May pang savings na po ako at pang baon. Sana po gumaling na po kayo agad. We love you, Ante.
Okay, wow. Thank you, thank you, ate. The best. Tapos, ang next natin ay si Salvi. Yan.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay mo. May pagdagdag savings na po ako. Sana good health ka po lagi, ante. I love you po.
Okay, thank you, thank you, Kuya. Tapos, sino pa ba yung ano? Si Bibe, si Bibe. Bibe, five hundred.
Ante, maraming maraming salamat na naman po sa binigay niyong pera. Mala- malaking tulong na po ito pang baon araw-araw.
Oh.
Salamat po. I love you po.
Wow, grabe, no? Ang bilis-bilis ng ano ni Bibe, no? Tapos, ang next natin ay si si Shing. Okay, halika, Shing. Tapos, yung kanyang ano, uh, ate, ay si Ana, ay may sakit. So, ikaw na lang magbala magbigay kay Ana, no? Hati kayo sa one K, oh.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo po sa amin ni ate na one thousand po. Sana po magaling na po kayo at wa- sana po hindi kayo magsawang tumulong sa amin. I love you po, ante.
Wow, ang galing ni ate. Ah. Thank you, thank you. Tapos, ang next natin dito ay si si Catherine tsaka si Kuya Ijong. Halika, Kuya Ijong. Oh, ngiting tagumpay naman si Ijong. Siyempre, may baon na siya sa four February. Oh, tiguan, tig pa five hundred kayo ni, ano, oh, eh, dito daw, kay Catherine daw.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay mong five hundred. Sana po mag-ingat po kayo dyan palagi. I love you po.
Okay, thank you, ate. Ikaw naman, Kuya.
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay mong allowance sa amin. Malaking tulong na po ito pang savings namin tsaka pang baon. I love you po, ante.
Okay, thank you, thank you. Tapos, ang next natin ay si, ano, si Nining tsaka si Katkat.
Madam Kat.
Oh, yan. Take five hundred kayo, no?
Ante, maraming maraming salamat na naman po sa paulit-ulit niyong binibigay sa amin na allowance. Magpagaling po kayo dyan, ante. I love you po.
Okay, thank you, thank you. Tapos, ikaw, ate.
Lang,
Masakit yung ano mo?
Ante, maraming maraming salamat po sa binigay niyo allowance. Mag-ingat po kayo dyan palagi. I love you.
Ah, okay. May ano si Katkat dito sa ano. Okay. Tapos, ang next natin, sino pa tinatawag? Okay, si Sheila May tsaka si Insen. Yan. Okay, tig five hundred kayo. Saan si ate? Ate, oh. Parang mas matangkad na siya sa akin. Dati, ganito lang siya, oh. Ngayon.
Ante, maraming maraming salamat po sa paulit-ulit pong bigay niyo allowance. May pangdagdag na po kami savings at pangbaon po. Ante, sana mag, magpaka, mag, magpakagaling po kayo dyan.
Magaling. Ah, wow.
Sana po palagi po kayong healthy. I love you po, Ante.
Okay, thank you.
Ante, maraming maraming salamat po sa allowance po namin, ante. Malaking tulong na po ito pang baon namin, ante. I love you po, ante.
Okay, thank you, thank you. Ang next natin, yung last, si Lucas saka si Kuya French. Oh, yan, tig pa five hundred kayo,
Eh!
Ano masabi mo kay auntie?
Ante, maraming maraming salamat sa binigay mong five hundred. May pangbaon ako sa Month ng Feb- February.
Oh, okay.
Maraming maraming salamat po, Ante.
Okay, thank you kuya. Tapos si Friends naman, si Friends.
Maraming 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 salamat po, ante, sa binigay mong five hundred. Sana po mag-ingat ka po dyan palagi. I love you po, ante.
Okay, thank you, thank you. Na-receive na po nila yung kanilang mga allowance. Ah, uh, syempre, masayang masaya sila dahil sabi nga nila, uh, meron silang pang savings. Yun yung mga sobra, uh, mag, yun nga, nilalagay nila doon sa savings dahil meron kaming, nag-start po kami ng January one hanggang ngayon, hanggang sa December na naman ulit para uh, pagdating ng December, meron na naman po sila makukuha. Tapos kapag ka naman may mga emergency silang bibilhin o may mga kung ano-anong bagay na ano, pwede nilang kunin yung mga savings nila para pambili nila ng kung ano niyang pinaka-importanteng gamit na mabibili nila. So yun yung ginawa ko lang na paraan para makaano sila, makasave sila ng ano, para gusto ko kasi pagdating ng December, meron ulit silang mahuhugot na uh, pwede nilang pambili ng regalo nila sa sarili nila. Yan, tuloy-tuloy naman. At para po kay Auntie, sana magpagaling na po kayo at uh, sana lagi kayong ano diyan, lagi kayong safe. So medyo hindi man ano yung ano namin ngayon, pero at least ano po, uh, ipagpi-pray na lang po namin kayo na nasa mabuti kayong kalagayan, Auntie. At maraming maraming salamat po sa walang sawang pagtulong po sa mga bata. Uh, malaking tulong na po yan, five hundred pesos. Grabe, hindi na po na, yung mga nanay nila, hindi na nila problemahin yung mga allowance nila para sa school. Kung may mga project sila na bibilhin. Mostly naman yung mga project, hindi kunti lang naman binibili, mga ten pesos, ganun. So, ang laking bagay yan, lalo sa mga ganito, yung mga maliliit, kunti lang naman yung allowance nila. So, yung iba, binibigay nila sa savings namin. So, hanggang dito na lang po yung video namin. Uh, love na love po namin kayo, Auntie. And bye-bye!